Sinisisi ngayon ng negosyanteng nasakote sa drug buy-bust operation ang kanyang mga trabahante kaugnay sa mga drogang nakumpiska ng mga otoridad sa kanya. Ito ay may kaugnayan sa ikinasang drug buy-bust operation na inilunsad ng pinagsanib na puwersa ng kapulisan ng Datu Odin Sinsuat Municipal Police Station at ng Maguindanao del Norte Police Drug Enforcement Unit nitong magtatakip silim ng Biyernes sa bahagi ng Sitio Daywan, Barangay Tanuel ng nabanggit na bayan. Ayon sa trenta y singko anyos na drug suspect na si Zakaria Bedo, ang naturang mga drug evidence ay pangrasyon lang umano nito sa kanyang mga trabahante dahil sa kanilang paniniwala na mas magaan ang trabaho kapag sila ay nakakabatak ng droga.
Tawag yun, sir. Ito yung ginababayad ko lang sa trabaho sa akin. Uh, ako lang ito nagbibili, sir, para sa babay, pangbabayad ko sa yung nagtatrabaho dito sa akin. Kasi para sa gamot lang po, sir, ng pangpagod ba. Kung, kung may trabaho sila, yun doon naman ako bibili. Kung wala naman sila trabaho, hindi naman ako bibili. Eh, wala akong masasabi, sir. Yun ang batas ba? Ulit, sir.
Bukod naman sa worth sixteen thousand three hundred twenty pesos o two point four grams ng drug possession at ng five hundred object sale ay nabawi din bilang ebidensya ang isang genuine five hundred peso bill na siya umanong ginamit na buy bust money. Maharap ngayon sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two o mas kilala bilang Republic Act nine one six five, ang suspect na ngayon ay nakulong na sa pasilidad ng dos M P S. In the heart of changing lives, ako si Brigada Rocky Demon Lauban ng eighty-nine point three Brigada News F M, Cotabato City, the Music and News Authority.